Report. Lisensya po ng isang Bureau of Fire Protection personnel bilang nurse, pinababawi po ng PRC. May report si Aguila Jess, Madeline Villar Moratillo. Mads.
Radyo Agila Live Report.
Yes, Kuya Glenn, nanawagan nga sa Professional Regulation Commission ng misis ng isang sinibak na opisyal ng Philippine Marine Corps sa Professional o sa PRC na aksyonan na ang kanyang reklamo laban sa isang nurse na empleyado rin ng Bureau of Fire Protection dahil umano sa pakikipagrelasyon sa kanyang asawa. Inakusahan ni Faisa Mutla Utwali si Senior Fire Officer 2 Reyka Janisa Palpalatok ng pagkakaroon ng relasyon sa kanyang asawa na anya'y lumalabag sa mga pamantayang profesional at moral. Inihayag ni Utwali ang pagkadismaya dahil wala pa ring aksyon ang PRC sa kasong isinampa niya laban kay Palpalatok na ngayon umano ay nagtatago sa ibang bansa. Binigyan diin ni Utwali na ang mga ginawa ni Palpalatok ay lumalabag sa mga etikal na pamantayan para sa pareho mga empleyado ng gobyerno at maging bilang isang lisensyadong nurse. Bukod sa kasong ito, may nakabinbinting warrant of arrest laban kay Palpalatok na inisyu naman ng Pasay City Regional Trial Court dahil sa kasong illegal recruitment na umano'y ginawa nito sa loob naman ng BFP. Nagbigay rin ng matibay na paalala si Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano na chairman ng House Committee on Metro Manila Development sa mga empleyado ng gobyerno, partikular na sa mga uniform services, na panatilihin ang mataas na moralidad at respeto sa kahalagahan ng pamilya. Para sa Radyo Agila, Madeline Villar Moratillo, matatag, matapang, matapat.
Thank you, si Aguila Jess, Madeline Villar Moratillo.